Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm ANDYS Vlog. Eto, talagang painit ng painit mga kaibigan. Ito ang ating pagtatalakay sa mga nawawalang sabungero. Latest update, sariwang balita mga kaibigan, ang mga kaanak ng biktima. Sumugod sa DOJ, may magandang balita, magandang development. Alam niyo po ba ang nangyari pa dito sa mga nahuling mga suspect na dumukot di umano sa mga sabungero? SIM card ng cellphone ay nakuha ho at ang cellphone upang ikangay ituro dito kung sino ang mastermind. Lahat na pong yan mga kaibigan ang ating tatalakayin. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe. Sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung nagustuhan niyo po. Ako po'y muling nagpapaalala mga kaibigan, kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ng kabuuan ng vlog na ito. At nang sa ganon, lubos po nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po ako mga kaibigan.
Muling nakipagpulong sa DOJ ang kaanak ng mga nawawalang sabungero. Panawagan nila ituro na ang kinaroroonan ng kanilang kaanak, buhay man o patay. Nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide.
Ito ang huling video na nakuhanan ng magkakasama ang mga nawawalang sabungero kasama na si Eric Legaspi. Kuha raw yan sa isang sabungan sa Santa Cruz, Maynila noong May 11, 2021 bago sila sabay-sabay nawala. Kanina dumating sa tanggapan ng Department of Justice ang mga kaanak ng anim na nawawalang sabungero para makipagpulong kay Justice Secretary Boying Remulla. Lahat sila iisang apela sa ahensya.
Hinahanap lang po namin dito ay mabigyan ng hustisya yung pagkawala ng aming mga mahal sa buhay. Pinipilit po namin na mahanap yung hustisya.
Bukod sa kanila, dumating din sa DOJ ang mga kaanak ng iba pang nawawala ring sabungero at trabahador sa sabungan. Isa rito si Janice Esplana na emosyonal habang inaalala ang pagkawala ng 14 na taong gulang niyang pamangkin na si Mason Ramos at pinsan nitong si John Paul. Rumaket sila na tagapatuka ng manok sa sabungan noong pandemya.
Yung miss na miss na po, miss na miss ko na po siya. Masakit po, nakakapagod, nakakalungkot. Talaga pong namimiss na po namin yung pamangkin ko.
Sana po makita na namin siya.
Si Nanay Carmen naman, ilang ulit na raw napapanaginipan ang nawawalang anak na si Edgar. Sa huling panaginip nga raw niya, ibinilin na raw ng anak ang mga apo niya.
Sabi niya sa akin, "Nanay, huwag mong pababayaan mga bata. Kailangan mapagtapos natin si Edward, yung bunso niya. Malapit na tayong magkita, nanay." Yun ang sabi niya.
Lahat sila hindi pa nakapagsasampa ng kaso kaugnay sa pagkawala ng kani-kanilang mga mahal sa buhay. Kahapon, naiharap na sa korte sa pamamagitan ng video conferencing ang mga sospek sa iba pang kaso ng missing sabungeros. Yan ay sina Julie Patidongan, Carlos Zabala, Virgilio Bayog, Roberto Matillano Jr., John Ray Consolacion at Lear Codilla. Yun nga lang, umatras ng ilang kaanak na unang nagreklamo, kaya nangangamba ang iba pang nawalan na mauwi sa wala ang pagkahuli sa mga sospek.
Iisa lang naman na may gumawa dyan. Iisang pattern. Sana masabi na nila kung saan nila dinala yung mga tao kinuha nila. Kung aasahan pa ba kami o wala na. Kung mga patay na, ilitaw na nila yung mga bangkay.
Nangako naman si Secretary Boying Remulla na hindi mauuwi sa wala ang pagkakaaresto sa 6 na sospek.
Sila rin naman ang suspect sa karamihan ng kaso rito sa missing sabungeros. At ang isang malaking bagay na nangyayari ngayon ay nakuha yung mga telepono nila at in-applyan ito ng cyber warrant ng CIDG.
Okay, alright. Yan po mga kaibigan ng video na napanood nyo po. At maliwanag ang sinasado, may good news at mayroong bad news. Bago tayo magpatuloy ay shout out at maraming salamat News 5, Sir Julius Babao, Ma'am Cheryl Koshi, shout out po. Maraming salamat. Pahintulot po ang paggamit ng inyong video clips. Okay. Aha, talagang palakpakan muna. Anong araw ba ngayon? Happy Saturday. Sabado po ngayon, ha? Talagang palakpakan. Pampabuhay, pangpupuri, ha? At bilang ika nga po ay pagpupuri sa ating mahal na Panginoon, ha? Huwag po natin laging kalimutan yan, ating mahal na Panginoon. At siyempre, saan man sulok ng mundo kayo naroroon, mga mahal kong OFW, maraming salamat po sa inyong suporta. Mga Mahal nating kababayan diyan sa Pilipinas, maraming maraming salamat po sa suporta. At siyempre dito ho, sa ating ika nga po tinatalakay, habang ito po ay importante din na mahalaga na matutukan sapagkat ilang buhay po dito ang nawawala. 34 na buhay ang nawawala dito. Hindi malaman kung buhay o patay na. Dito po sa mga nawawalang mga sabungero. At siyempre, sa mga naghihintay ho ng latest update dito sa pag-aresto kay Arnie Teves, ay sana po maunawaan nyo, pipilitin po natin na sa mga susunod na araw, makapagbigay po tayo ng latest update na makatotohanan. Bakit ko po nasabing makatotohanan? Hanggang ngayon po may wala pang video, latest update na nilalabas ang ating pamahalaan at mga kinaukulan tungkol dito sa pag-aresto kay Arnie Teves diyan sa Timor-Leste. But nauunawaan po natin yan mga kaibigan. Ang pumapasok ika nga po ay baka sila ay mayroon taktika na lihim, confidential na ginagawa sa pag-aresto dito para hindi madistract mga kaibigan na hindi karapat-dapat ilabas sa social media, meaning confidential. Kaya't naunawaan po natin, paalala muli, hindi po natutulog ang gobyerno para ika nga po pag-aresto dito kay Arnie Teves, but hindi po nasa harap lang natin ang ating inaaresto, mga kaibigan. Nasa ibang bansa po yan. That's why may mga proseso ho na pinagdadaanan, mga kaibigan. Okay, pinadaan na lang po natin kasi marami po nag-aabang dito ang mga latest update. Katulad nga po ng sinasabi ko ho, ayaw ko pong magtalakay ng mga latest update, lalong-lalo na po sa ganyang usapin na pag-aresto. Dahil baka po kayo ay ma-fake news. Dahil wala po tayong pinagbabatayan, mga kaibigan. Sa madaling salita, kung may video, maaresto man o hindi ito, ay ihatid ko po sa inyo ang video na yan, mga kaibigan. Nang sa ganun po, yan po ang makatotohanan na pagtatalakay. Mayroon po tayong pinagbabatayan at yan po ang supli ko po sa inyo kapalit sa panunood dito, pagtitiyaga na panunood, pagsuporta dito sa maliit na aking YouTube channel. At kung mayroon man ho na mga public opinion na naririnig nyo po sa akin, very normal po yan sa isang vlogger na katulad ko, nang ika nga po, ang style ng vlog ko ay mayroon pong public opinion, komentaryo, normal na normal po yan, na nababase po diyan sa ika nga po ay rolling ng video. Okay, nagkakaunawaan po tayo, palakpakan! <laughs> Hoy, maraming salamat. At dito sa sumusuporta, mayroon tayong mga kamag-anak na nagpapakilala sila na nanonood dito sa ating maliit na YouTube channel. Sinusubaybayan itong takbo ho ng kaso dito sa mga nawawalan sabungero. Sila ho ay nakikiusap na kung pwede daw ho, huwag kong tigilan dito, na naaayon po doon sa pagtatalakay natin na ika nga po ay mayroong pinapakitang video, ha? Sapagkat ang gusto po nila ay hindi po matulog ang kaso. Yun ang gusto po ipunto nila. But anyway, maraming salamat po at ako po ay nakikiramay dito sa mga ika nga po kamag-anak at hindi lang po kamag-anak na nakikiusap rin po sila na kung pwede ho ay huwag ko itong ika nga'y kalimutan, isama sa pagtatalakay itong pagkawala po ng mga sabungero. Sapagkat kung mapapansin po nga natin, ay ito po ay natulog na. Natulog na po itong kaso na ito na mahigit isang taon na. Kita ho nyo ngayon, mayroong latest update na naman. Iba ho ang nagagawa ng social media. Iba ho ang nagagawa na ika nga po yung mga panawagan na ika nga po'y kumakalat sa social media. Malakas po ang impact niyan dahil buong mundo po tayo napapanood, mga kaibigan. Kung hindi man ho tayo mapanood ngayon, isang araw, bukas makalawa, yan po ay may impact nang sa ganun po ay itong ating vlog ay mayroong ika nga po'y nasasaktan, nagigising, natatamaan. Yan po ang gusto kong ipunto. Maraming salamat po ha sa inyo. Huwag po kayong mag-alala. Pag hindi po ako abala sa mga ibang topic, ay tatapikin po natin itong pagkawala ng mga sabungero. Hindi ko po iwanan. At siyempre diyan po sa pag-aresto, hindi ko po iwanan yan. Naipaliwanag ko na po sa inyo kung ano ang mga dahilan kung bakit wala tayong latest update doon. At siyempre, sa anuman ng mga isyo, ay magkakaroon po tayo. Ay matagal natin ginagawa ito. Anumang isyo na dapat talakayin, pag may pagkakataon po tayo, ay magtatalakay po tayo. Hindi lang po tayo naka-standby sa isang isyo. Marami pong isyo nating tatalakayin pag may pagkakataon po tayo at hindi abala. Okay, pasensya na po ha. Ay, kaunting paalala lang po yun. Patalastas, palakpakan muli! <laughs> At eto, sa latest update sa pagkawala ho ng mga sabungero ay kahapon po yan, araw ng Biyernes, naganap po yan sumugod sa DOJ itong mga kamag-anak ng biktima na hindi pa po ito mga nagsampa ng kaso. Dahil wala daw pong ebidensya, mga kaibigan. Ang sinisigaw nila ay hustisya. Nagdurugo ang kanilang puso na ang sinisigaw nilang paulit-ulit ay hustisya sa kanilang mga kamag-anak. Na ika nga po'y mahal sa buhay, tatay, anak, pamangkin, na kung pwede hustisya ang manaig. At sabi pa nila diyan sa ruling ng video, maliwanag po na ituro man, buhay man, o ika nga'y binawian na ng buhay, itong mga ito ay ituro po kung saan man naroroon at sabihin na dito kung sino ang mastermind nitong mga nahuli na mga suspect, mga kaibigan. Ang tanong, nasaan po yung mga kaanak? Hindi sumipot eh. Hindi pumunta. Itong complainant na nakapagsampa na ng kaso dito ho sa 6 na suspect na nahuli. Wala po. No show po kahapon. Wala po sa video na yan. Ay anong sarap na po ng tulog sa kanilang mga kwarto dahil meron na po silang tiga 4 na milyon bawat isa. Kapalit po ng pag-urong ng kaso laban po dito sa 6 na mga suspek na nahuli. Nasaan po sila? Natutulog ng mahimbing sa isang kwarto kahit ang kanilang mga kamag-anak ay hindi pa nahahanap, hindi alam kung buhay o ika nga'y pinaslang na, ay mahimbing po ang kanilang tulog, hindi ho sila nakukonsensya, mga kaibigan. Dahil mayroon na po silang 4 na milyon kapalit ho ng pag-urong ng kaso laban po sa mastermind. 4 na milyon ano? Alam niyo ho, ang 4 na milyon ay mahirap hanapin. But ang 4 na milyon, maniwala ho po kayo sa hindi. Napakadali pong ubusin yan, 4 na milyon. Mga kaibigan, lalong-lalo na po, hindi mo pinaghirapan. At kahit pinaghirapan mo po ang 4 na milyon, kapag ika nga po'y Inubos mo ay napakadaling ubusin. Sana ho, nakuha nyo ang gusto nyo kong ipunto dyan sa pera na yan. Hindi po tayo natin sinisisi sila. Karapatan nila tanggapin. Ha? Karapatan nilang tanggapin. Sa ika nga po'y pananaw nila. But sa akin, hindi ko karapatan na ika nga po'y wala akong karapatan na sinasabi na karapatan mo yan. Sa pananaw po nila, karapatan nila tanggapin yung 4 na milyon. But anyway, hahaba po ang topic natin doon sa 4 na milyon yan. Mahabang usapin yan. Di yung ano, 4 na milyon bawat isa. Mahabang usapin yan eh. Hoy! Makonsensya naman kayo. Dito na tayo mag-focus. Dito sa <laughs> latest update. Kahapon nangyari ang naganap. Kita nyo ho, yung sinasabi ko sa vlog ko na dito sa pagkaaresto sa apat ay pwedeng ika nga po'y mapawalan sala. At ganyan nga po ang paliwanag din ni ating DOJ Secretary Boying Remulla. Kahapon ho, naulitan ko sa vlog on the record ang tinalakay po natin na pwedeng mapawalan sala itong mga suspect na anim na nahuli dahil ang complainant, mga kaibigan, ay itong mga nabayaran na di umano at inatras na ang kaso. Sino pa nga ang magko-complain dito ay wala na. That's why nasabihan din po at naipaliwanag diyan ni DOJ Secretary na pwedeng mangyari yon na pawalan sala itong mga ito. But ang magandang balita po mga kaibigan, kahit po sila ay mapawalan sala, ay sila naman po ang itinuturong utak di umano. I'm very sorry. Ang responsable na sa pagdukot dito sa ika nga po lahat, lahat na nawawala na mga sabungero. Ay, ang punto de vista ko lang po dito ay bilisan po natin ang pagkuha ng mga ebidensya dahil hanggang hindi ho ito nasasampahan pa na ika nga po'y kaso ng ibang mga sabungero na nandiyan na ika nga po'y hindi pa nagsasampa ng kaso dito, ay bilis-bilisan po ang pagsampa dahil once na gumulong po dito ang proseso ng ika nga'y mga suspect na nahuli, ay mapapawalan sala po ito, makakalabas ng kulungan. Bago ho ito makalabas ng kulungan, paalaala lang po, hindi ko naman po kayo pinapangunahan DOJ, ay bilis-bilisan po ang pangalap ng ebidensya, kung may ebidensya pa, para masampahan po ito ng kaso. Itong mga ika nga po'y, mga suspect na ito nang hindi na makalaya. Bakit ko po nasabi yon? Kapag wala pa pong another kaso na naisampa dito, ayon po sa aking pagsasaliksik at aking pag-aaral, Dahil wala na pong complainant, i-dismiss ang kaso, makakalaya po yan, mga kaibigan. Kaya wag po nating intayin bago madismiss ang kaso po dito sa mga suspect na nahuli, dapat masampahan na po ng panibagong kaso. At nasa ganun po, kahit madismiss po ang kaso dito sa ikangay, nagsampa na mga complainant na inatras dahil binayaran, ay hindi po makakalabas dahil mayroon na pong nakasampa na kaso na panibago. Sana po nakuha nyo ang gusto kong ipunto diyan, mga kaibigan. Very importante po yung mga sinabi kong yon. Alalahanin nyo po, mga kaibigan. Tandaan po natin ang vlog na ito. Kapag wala pa ho naisampa ang kaso dito, mga kaibigan, 100% makakalaya po ito. Tandaan po natin, makakalaya po ito, mga suspect na nahuli. Parang bulang naglaho. But tandaan din po natin, hindi ito sasala. Kapag may another case na naisampa dito, ito mga complainant na natitira pa, kahit po ito ay madismiss ang kaso dito sa unang naisampa, ay hindi po makakalaya dahil may another kaso po diyan, mga kaibigan, na nakasampa na hindi po nagpabayad. Yun po ang gusto kong ipunto dito. Okay, alright, yan po. Doon sa alam ko, nakuha nyo ang gusto kong ipunto doon. Yan dami natin dapat talakayin dito eh. Kukulangin na naman tayo sa oras. At dito, dumako po tayo mga kaibigan sa SIM card. Importante pong mahalaga ito. Malaking ebidensya po ito. Ayon po dito kay ating DOJ Secretary Boying Remulla, ay ang SIM card ho nito, mga kaibigan, nitong mga suspect na nahuli, ay nasa ika nga'y pag-aalaga na ng CIDG. At ika nga po'y maglalabas ng ika nga'y kaukulang permiso. At nasa ganun po, matrace ito kung ano ang mga transaksyon ang nakapaloob doon ho sa SIM card. Abangan po natin yan. Ano nga ba ang nakapaloob dito sa mga SIM card, cellphone nitong nakuha sa mga suspect na nahuli? Sino nga ba ang mga katransaksyon nito? Sinong mastermind ang katext nito, mga kaibigan? Ha? Kabang-abang po ito. Maraming way po ito, mga kaibigan, para sa gather, pag-gather ulit po ng panibagong ebidensya. Maraming way po yan, mga kaibigan, para na sa ganun po, mapangalanan kung sino po ang utak dito, mga kaibigan. Ha? Kasi importante pong mahalaga mismo yung utak, mastermind, o kung sino nag-utos na dukutin ang mga sabungero. At ano ang motibo na ika nga po'y pagdukot sa mga sabungero na nawawala? Ha? Alam niyo, hindi po lingid sa inyong nakaraan ng mga huling investigasyon noon ay si Atong Ho ang dinidiin, Atong Ang ang dinidiin.
Ba't hindi po napatunayan yan? Mga kaibigan, alam ko po natin na nilinis na ang pangalan ni Atong Ang. At may sinabi nga po diyan na conspiracy sa buwatan para sirain si Atong Ang. Mga kaibigan, at nang sa ganon, masulo ang isabong, masulo ang kita sa isabong na bilyones pala ang kinikita diyan. Yan po ang dahilan di umano ng conspiracy. Sana ho ay tumutok doon ang pag-iimbestiga. Sana ho, dito sa sinasabi na conspiracy ni Atong Ang, ika nga po ay magising kung sino man ang nag-iimbestiga dito ay pakiimbestigahan din po sapagkat ay saan po tayo pupunta, mga kaibigan, na ika nga ay pag-iimbestiga dito. But anyway, kung ano man ho ang tinuturo ng ebidensya dito, ay irespeto po natin. Ha? Kung ang mga ebidensya ay nakalap, kung sino mang iturong mastermind, ika nga po ay irespeto po natin. At alam po natin, sinusuri ang mga ika nga po ay ebidensya na yan. Kung sino mang ituro, yan! Nadali! Naituro din. Okay, kabang-abang po ito mga kaibigan. Sana nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito. Inuulit ko po, hindi po tayo biktima dito. But kailangan po natin ipaglaban to. Dahil hindi po ito laban lang. Katulad po natin ng pakipaglaban diyan sa Degamo case. Hindi lang po laban ng Degamo case yan. Laban din po ng taong bayan. Ganito din po dito sa mga nawawalan sabungero. Hindi po ito lang laban ng mga kaanak at mga nawawalan sabungero. Laban din po ito ng taong bayan. Para sa akin lang, kung ayaw niyong maniwala, di wag. At nasa ganun po mga kaibigan, wag na itong ika nga'y magpatuloy ng mga ganitong gawain kung mapaparusahan ang utak dito o mastermind sa pagkawala ng mga sabungero. At nasa ganun po, hindi po natin alam kung hindi po ito mapaparusahan ang mastermind dito, ay baka ikaw, kamag-anak mo at mahal sa buhay, ay maging biktima nito pagdating ng balang araw. Okay, alright. Alam ko, nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito. Okay, i-shoutout ng kaunti ha. Ay, wala na tayong oras. Madali lang po shoutout, Nilo Montemayo. Sir Randy, palagay ko bato yung isinubo na tapos sisigaw ng Darna. Aha, good luck sa vlog mo, Sir Randy. From Nilo Montemayo, ito po ay masugid natin taga-subaybay. Shoutout sa iyo. At buhat naman kay Raimondo Mingito, kunin nyo ang pera, pero kasuhan nyo pa rin. Shoutout at maraming salamat. Lenda Valencia, di dapat gawin ay kasuhan ng pamilya para ilabas ang utak. O yun, yung mga binayaran daw ho, dapat siyang kasuhan para ilabas yung kung sinong utak ng bayad sa kanila. At yan po muna mga kaibigan na. At Victoria Clarito, pera ang katapat ng buhay sa bansang ito, kawawa ang mga naghihirap, pera ang batas. Wala nang, yun, maraming salamat po ha.
At pasensya na po kung hindi ko mabasa ang inyong lahat na public opinion. Ang dami pong nagpapa-shoutout. At abangan po sa mga next nating vlog. At isa-shoutout ko po at babasahin inyong public opinion. Okay, marami pong kabang-abang sa araw po ng Lunes. Dahil wala po ngayong opisina. At abang-abang po tayo, katulad po ng inuulit ko po, hindi po natin nakakalimutan ang pag-aresto. Ang latest update kay Arnie Teves, abangan po yan. Sa iba pang isyo, abangan po. At dito po, abangan din po natin ang mga latest update dito sa pagkawala po ng mga sabungero, kung maituturo po dito ang mastermind. Inuulit ko po, ito pong tinatalakay natin ngayon ay latest update nangyari po kahapon. Maraming salamat po at pagpalain po tayo lahat. Diyan po sa comment section ay huwag po kayong mahiya, matakot magbigay ng public opinion. Karapatan nyo po yan. Isang like po sa video na ito, bawat upload ko ay importanteng mahalaga po. Pagpalain po tayo lahat at sabay-sabay tayo, palakpakan!